What's up mga katelongs? Ayan, panibagong vlog and then panibagong content tayo guys. For today's vlog, ayan, hintayin natin yung utol ko galing laot. Ayan, alamin natin guys kung ano yung mga huli niya. So ayan, abangan natin. Tara, let's go! Idol, dumating na siya. Ayan yung bangka oh. No. Ayan, alaman, aalamin natin kung ano-ano yung mga nahuli niya. Ayan, tara, samahan niyo ako guys. Tara, let's go! Ayan na siya guys, palapit na. Ayan, padoong na siya. Ayan oh. Ano-ano kaya yung mga huli nito? So, malalaman natin yan guys. Pagka uh, doong niya at pagka naiangat na yung bangka, ayan, tignan natin yung mga huli. Ayan.
Hmm. Po, nagtataas po ng bangka.
Ayan, ano no?
Meron baso.
Ayan mga idol, naiangat na yung bangka. Ayan. Ito yung mga huli niya oh. Ayan, may malaki mga idol. Ayan oh. Nice, laki. Ayan guys. Hindi pa natin makita halos lahat. Ayan. Ayan. Wow. Malaki. Balentong. Ayan. Uh, titignan natin doon guys sa kanila kung gaano karami yan. Tara. Idol, yung dalawang huli oh. Yung malaki. Ayan. Ano isda yan?
Tangiging lutang boss, tsaka ano, ah, tambakol.
Ayan, tan taniging lutang daw sa katambakol. Ayan. Ayan yung huli niya. So, salo na, salo na siya, salo. Yan, pero titignan natin sa kanila kung gaano karami. Ayan. Telong, nandito na tayo sa kanila, sa bahay nila. So, ayan yung yung dalawang huling malaki. Yung taniging lutang.
Eh, boy, boy, lapo-lapo.
Tapos, eh, balintong. Ayan, pipikat oh. Oh, sarap.
Ayan siya mga idol, oh. Yan, neto-neto na rin kahit paano yung namiwas. Ayan.
Ah, buhay pa lapu-lapu.
Ayan. Oh, may lapu-lapu rin, oh. Urig.
Dito.
Ayan. Yan, medyo marami-rami rin mga lods yung kanyang huli.
Ay, puto mo.
Nang pasaray.
Ini yung sa yan.
Ayan, oh.
Ay, benta.
Okay. Tamang-tama. Ah, may tira.
Ayaw mo, so? Sabaw.
Pang-ulam.
Oh. Ha?
Ha? Ah, pang-ulam.
Oh.
Ayun pala, pang-sabaw. Kahit ano. Ayan mga idol, binigyan tayo. Ayan, pang sabaw-sabaw. Ayan. Shout out Tom Tom, Rostom, T V T V.
Tama na yan. Tawad na yan. Oh, tama.
Yung T V.
Ayan.
<laughs>
So ayan mga idol, hanggang dito na lang ang ating vlog.
Okay, nangyari?
So, na-update natin kung gaano ba karami yung huli. Ayan. Kahit paano biniyayaan. So ayan. Nandito na lang guys ang ating vlog. Bye-bye!